Siguro ho, um, sa pagiging taklesa ko, kasi ho, taklesa talaga ako, Nay.
<laughs>
Tapos pag sa flag ceremony, um, siguro I'm just being myself. Kausap ko po yung mga L G U family ko and uh, nabitawan ko yung salita na yon without um, sensitivity. Kaya sa lahat po na na-offend po sa pag, pag pangyayaring po na yon, gusto ko pong humingi ng paumanhin.
Mm.
Uh, gusto ko rin po klaruhin, wala pong gumamit ng mic bago po ako. And uh, yun po, gusto ko pong humingi ng tawad sa mga na, nasaktan at na-offend po sa pangyayaring yun. But sa sarili ko po, uh, wala pong intensyon na makasakit ng damdamin, wala pong intensyon na na mak- magpakita na nangmamata ako ng tao dahil hindi po ako ganun.
Mm.
Um, pinalaki po ako ng mga magulang ko na to always keep the, my feet on the ground no matter where life takes you. And lagi po ako nagpapasalamat sa Diyos sa lahat ng biyaya niya.
Hmm.
Kung nasan man ako ngayon, I'm always grateful to God because sabi ko nga lagi sa mga tao, without God, we're nothing. Gusto ko rin po mag magpasalamat po sa lahat po na nag ano nag-voice out ng kanilang suporta at you know, maraming salamat po.
Mm.
It means so much to me. At yung mga bumatikos po sa akin, um, sorry po and at the same time, I forgive you. Lagi ko pong pinagdadasal to gabi-gabi. Never pumalya, Nay. Humingi ako ng tawad sa lahat ng kasalanan ko at sa mga taong nasaktan ko. At at the same time, pinapatawaran ko na rin po yung mga nakasit, nakasakit sa akin.